Limiac Park, guys. Ayan yung bundok na yan, oh. Diyan kami pupunta. Yan ang aming adventure today. Ay, puta ka. Yan ba?
Oh, ayan o.
Oh, dyan na.
Park.
Ayan na, Limiac Park.
Sa aming video.
Yan, guys. Wow, ganda ng ano, oh, yung palay, oh, green na green. Bakit huminto?
Ano, bababa yung ba, ano, kotse.
Baba tayo, kuya?
Hindi, bababa yung kotse.
Hindi tayo kakasya.
Ah, may kotse sa taas.
Hindi tayo kakasya sa daan. Yan, ang ganda ng bundok.
Huminto rin yata.
Baka nag-video pa, kuya.
<laughs> Ba, nag-video din.
Hindi. Huminto rin. Huminto rin.
Mauna ka daw, sabi niya.
Ah, huminto nga. Nag-aalangan.
<laughs> Nagalangan din.
Nag-aalangan din. Kala niya, hinahanap niya rin ako.
<laughs> Nasaan na kaya yun? Sabi niya siguro, no? Ang ganda ng bundok doon, no? Wow! Green na green ang palay. Ayan. Yan ang aking kapalayan, guys. Nung pumunta kami nung nakaraan dito, ano yan? Kulay brown. Pero ngayon green na kasi tag-ulan na eh. Yan. Woo! Yan na kami. Eto na, Limiac Park.
Wala.
Yun. Ayan na yung Limiac Park, guys.
Welcome! <laughs> Whoop! Ayan, oh, nandito na kami guys. Oh, Limiac Park.
Nangitim na nangitim.
Entrance nila, ito yung entrance nila guys, oh. forty. Ah, yung sa ano to, sa swimming, no? Ito, kung magsiswimming, yan ang babayaran.
Nangitim nang nangitim yung unggoy doon, no?
Ito po yung sa swimming, ma'am. Ito po yung dito sa
Ah, yung sa park ito. Tapos, ito yung sa swimming sa baba. Ayan, oh. Additional. Adult one hundred. Cottage five hundred, picnic table two hundred, gazebo one five, three K. Okay. Huwag ka lang lumabas. Mga kainday, mga ka-vloggers, nandito na kami ngayon sa Limiac Park. Andito kami sa taas guys, ha. Maliit na coffee shop. So, ito guys, so, tingnan nyo. Ako ay nag-swing-swing muna bago ako pumunta sa aming. Woo! Oh. What? Sarap maging bata. Sarap maging bata, guys.
Nakasum siya, Tino.
Hindi, okay lang yan.
O, ganyan na ba yan?
Oh, ganyan talaga yan. Ayan, dyan ako nag-swing, guys. Ayan, oh. Oh. <laughs> Na ngayon ay pupunta na kami sa baba. Nandoon sa baba yung cottage namin. Doon sa likod. Tapos, ha? Oh, picture tayo dyan. Mm, sige. Ayan, pababa na kami ni Madam, guys. Galing-galing kami dito sa taas, sa coffee shop. Pero walang tao, guys. Hindi kami nakapagkape. So ngayon, bababa na kami. Ayan. Ayan yung pababa. Ayan mga malalaking bato, guys. Oh. Hmm. Tapos makikita nyo may, may dinosaur sa babang malaki. Ayan yung hanging bridge, oh. Hanging bridge. Ha?
Dito kami ngayon sa Limiac Park guys, nag-update kasi nung nakaraan na pumunta kami dito ay medyo... Hi guys! Andito kami ngayon sa Limiac Park. So andito ako ngayon. Andito kami nila madam sa taas. Ngayon ay uh, lalakarin ko ang hanging bridge pero hindi ko tatapusin guys kasi medyo mahaba. So tingnan niyo ako paano ko tumawid sa hanging bridge na hindi natatakot.
Di ba gusto mo mahaba?
Mahaba na, huwag kang magulo.
Titingnan mo nga kung ano. Tama ba?
Wow, di ba? Oh.
Do, diretso ka pa doon.
Ha? Nahilo ako.
Pupunta tayo sa dulo, ah.
Oo.
Okay.
Ayan yung baba.
Ay, nakakatakot yata.
Hindi man.
Hindi yan. Okay lang yan. Go.
Mas mataas nga sa Minalungao eh. <laughs> Ayan yung view sa baba guys.
Very nice.
Yan, simula.
Dalayo kasi ng pagitan.
Sino mapag gusto mag-reels?
Para ko nag-upoy.
Ulitin mo itong, ulitin mo yung katulad sa ginagawa ko. Tingnan mo. Ulitin mo. Bakit siya nakapag nakasumasyado dahil? Ganda. Lakasan natin kunyari maglakad kasi parang nalulula ko eh. Wala pa man. Okay. Enjoy! Ikaw, kasi nag-i-release mo din kasi. Ano?
Sige, te, tignan ko na lang kung
Ay! Malayo kasi yung hawakan eh. Ito, <laughs> ay. Dito kami sa hanging bridge guys. Dito sa Limiac
Yan, mga ka-vloggers.
Park.
Kaming tatlo lang dito sa ngayon.
Ay. Ayan yung view sa baba.
Okay. So, let's go.
Nakalula mga ka-vloggers.
<laughs> Magalaw kasi.
Oh.
Dapat huminto. Hinto ka.
Daichin, ang papunta dito ang magandang view. Ayan, oh.
Oh.
Oh, balik tayo. Balik tayo niyan. Kasi ang view nandyan sa ano eh.
<laughs> Ay, Diyos. Ay. Gumigewang kasi, gumigewang. <laughs>
Oh my goodness.
Hindi naman nakakatakot kasi maano lang, mababa. Ayan guys, medyo mahaba-haba lang itong tulay na to. Yung hanging bridge na to. Kaya maano kasi, gumagalaw kasi. Kaya medyo nakaka, nakakalula pag naglalakad.
Yan.
<laughs>
Sayaw-sayaw kami guys. <laughs> Nagsayaw-sayaw kami sa hanging bridge.
Ay, Diyos me. Kaya tayo, dahan-dahan ka maglakad dito.
Sisig sila. Sisig sila sa akin.
<laughs> Ayan, cottage.
<laughs>
Villa.
Ay, balik tayo niyan, te, kasi ang view kasi dito maganda kabila.
Oo. Kunin natin muna yung ano.
Oo. Ayan.
Ginanon, ginanon mo pa, no? Hindi, dito. Tapos balik tayo dun. Doon tayo bumaba. Ayan yung swimming pool, guys, dito.
Balik tayo. Balik tayo.
Oh, may mga nagsiswimming, oh. Ano sisilipin mo? Maninilip ka dyan?
Hindi yan sarado, bukas yan. Ay, ayun, oh, may ginagawa pa silang ano, swimming pool. Tara, Ros. Ginagawa pa yung swimming pool dito sa kabila.
Diretso tayo?
Oo, oh, diretso, tapos punta na doon sa cottage. Tapos akyat ulit.
Wala, te, may bali, oh.
Ha? Eh, di wag ka umapak sa bali.
May bali.
Hindi yan, sige, wag ka umapak dyan. Matibay yan.
Malalaman kung hindi matibay.
<laughs> Oo, doon sa gitna. Sa gitna, mamaya. <laughs> Mahaba ito eh. <laughs> Tingnan mo. <laughs> Inugaw-ugaw pa. <laughs>
Hindi ah. Hindi.
Hindi ma'am, kusa lang siya. O tara.
Parang may umuuga, no?
Malapit na tayo.
Ang layo kasi na.
Ha? Dito na tayo bababa. Punta sa cottage.
Ang layo kasi ng pagitan ng kahoy eh. Okay lang sana kung dikit-dikit.
Oo, hindi ka mailang humakbang.
Tapos may mga bali pa.
Tapos yung hawakan niya kasi pa ganyan, no?
May mga bali pa, nakakatakot.
<laughs>
Okay, balik tayo, balik!
Woo! Ayan.
Sa Limiac Park.
Ayan sa baba.
Balik tayo.
Oo, oh, kasi ang view nandito eh. Sandali lang.
Punta baba muna tayo sa ano? Cottage.
Videoin muna natin dito sa taas, babe.